I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga ngayon sa social media ang post ng ating Belle Mariano sa kanya social media account. Alam naman natin na marami nga talaga ang nagulat nang i-post nga ng Disney Studios ito ang ating Belle na siya nga ang kumanta ng Filipino version ng Moana 2 PH. Narito nga guys ang nasabing post ng ating Belle Mariano na kung saan ay super excited na nga rin siya dito.
Ilang araw na lang until the release ng music video at single ng Anong Daratnan from Disney's Moana 2. Make sure to catch Moana 2 in cinemas soon.
Kahit nga itong ating Belle Mariano ay super excited na nga sa ilalabas niyang album. At talaga namang ito ang ating Belle ay sobrang galing talaga dito na marami talagang kinilabutan sa boses ng ating Belle Mariano at talagang napahanga nga sa angking talento ng ating Belle. Lalong-lalo na siguro itong Donny na talagang nakasuporta sa kanya palagi. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.